Dalawampung milyong pisong halaga ng mga pirated D V D ang nasabat ng otoridad mula sa isang truck sa Roxas Boulevard sa Maynila. Arestado ang isang Chinese national na nagmamay-ari umano ng kontrabando, gayon din ang limang Pinoy na kasama niya. Balita hatid ni Victoria Tulad.
Libo-libong pirated D V D ang tumambad sa mga tauhan ng O M B o Optical Media Board at Philippine National Police nang buksan nila ang truck na ito na papunta sana ng Quiapo, Maynila.
Ng tropa namin.
Natsyempohan ng joint operation ng dalawang ahensya ang truck sa Roxas Boulevard pasado alas nuwebe kagabi.
These are the high-grade ones na parang Blu-ray na siya, except for the casing, but these are good quality uh, D V Ds. And then took us about mga ilang gabi rin, sir, ano, na naglalamay kami, nagkikwentuhan kami, tatlong gabi. And then finally, kanina, akala namin negative nga ulit.
Akala nga namin kanina magne-negative na kami. Biglang tawag yung tao ko dun sa kabila. Sir, may nasabat kaming van. O sige, uh, darating ako. So, from there, kinuha namin, no, sa harap ng Traders uh, Highway, then dinala dito sa opisina.
Nagkakahalaga raw ng dalawampung milyong piso ang nasabat na pirated D V Ds na pag-aari umano ng Chinese national na si Mu Zizu. Bagamat nakaiintindi at nakapagsasalita ng Tagalog, tumanggi magbigay ng pahayag si Zhu. Kasama niyang dinala sa presinto ang driver, mga pahinante at kargador ng truck na pawang mga Pinoy. Depensa nila, hindi nila alam na pirated D V D ang sakay ng truck.
Hindi namin alam kasi hindi na mabubuksan yan. May karton, may sako pa yan. Yun lang din namin alam.
Ito dahil sa Naharap sa reklamong paglabag sa Republic Act ninety-two thirty-nine o Optical Media Act of two thousand three ang mga suspect.
Ang violation dyan is, is illegal distribution. Uh, definitely, ito yung mga counterfeit siya. Ang maximum penalty, maski sa importation or distribution, is, is a maximum imprisonment of six years.
Ito na raw ang pinakamalaking operasyon ng O M B at P N P simula nang magkaroon sila ng Memorandum of Understanding sa pagsugpo ng piracy sa bansa. Sa ngayon, bumaba na raw ang mga kaso ng piracy sa bansa, pero upang tuluyan ng masolusyonan ang suliraning ito, paulit-ulit na pakiusap ng mga otoridad.
Kung walang bumibili, wala namang magbebenta eh. Sana yung mga kaibigan natin, mga kababayan natin, na maging aware din sila sa mga mga ginagawa, ginagawa namin, pati ng kapulisan, na talagang all out ng kampanya natin. Sana wag na silang bumili ng mga illegal.
Victoria Tulad, G M A News.